Ito pong programa namin na PhilHealth Yakap o Yaman sa Kalusugan Program ay talagang extensive o pinalalawig na po ni PhilHealth ngayon sa pagtutulungan po ng mga provincial at L G U leaders natin, sa atin mo, sa atin po mga partners na ospital, mga rural health units, sa mga clinics, sa mga laboratory na accredited po namin, ay tulong-tulong na po para makuha niyo po yung benepisyo ninyo para gamitin po yung PhilHealth Yakap Program. Na kung saan, uulitin po namin ng mga taga PhilHealth Romblon na libre po ang check-up, libre ang gamot, at libre po ang laboratorio na nakasaad po doon, dapat accredited po yung pipiliin ninyo. Ganon din po, pag tayo po ay nauospital o gumagamit po nito ng programa ng PhilHealth sa mga benepisyo, alamin niyo po kung accredited po ito. At kasama po dito ang ating mga dependents, tulad ng asawa natin na walang trabaho, ang ating mga anak, legitimate man ito o illegitimate. At kung ano pa man ho, basta lahat ng Pilipino, rehistrado po sa PhilHealth, under ng Universal Healthcare Law, makakagamit po ang mga tao, particular po ang mga Romblomanon, sa PhilHealth program benefits na para ho sa inyo.